At habang ginugutom niya kayong mag-ina, alam mo ba, namamakyaw na siya ng mga bagong Italian dresses para sa kanyang kabit.
Bakit mo nasabi yan?
Nakita namin sila, kami ni Alan.
You mean?
Oo, I mean, naglalakad silang walang pakialam sa buong mundo, holding hands and all, para silang mga lovebirds, teenagers.
Ami, pag umiyak ka na naman, babatukan na kita.
How could he do this to me?
He can and he does. At siguro naman alam mo tungkol sa condominium.
Anong condominium?
You don't know about the
Oh my God.
No! Ano yun?
condominium?
Anong condominium? Ano yun?
You don't know? Ano bang alam mo?
Anong condominium?
Don't you know anything?
How can you be so blind?
No.
Oh my God.
She really doesn't know anything.
Ano yun?
God, Ami, your husband's a